Ni Doc kasi nga,
Robin Remulla.
ah, mga klase ko yan.
Ah, si Ana.
May, meron silang ano ngayon, si oh, si Ana Año Nuevo.
Ana Nuevo.
Ano ka ba?
eighty-six ma'am ako dapat, kaya lang hindi ako nagtuloy.
Ah, tumigil ka? Ah, naka anong year ka?
eighty-six third year ma'am ako eh. Nag, nag-drop.
Ah, ang ang kabatch mo ito, pwede ka naman eh, adopted. Sila mayor pala kabatch mo eh.
Ah, pwede.
Adopted ka, pwede yun. Kahit pag hindi ka dyan graduate, ang tawag sa'yo adopted.
Pag ano ma'am, yung mga classmate ko, oo, pinapupunta ako.
Di ba, iniimbitahan ka din? Oo, pwede yun. Paano napunta ka?
Si ano pa ba?
Minsan, pinapapunta
Si ano ba, Konsehal ba? Si Ronaldo Revilla? Ah, di ba ba ko ano, sa buhay ni Tubig?
Hindi, Imus pa kami eh.
Ay, Imus kayo.
Doon kami sa may Jollibee.
Ganda ng cellphone, parang three D eh.
Ha?
Pero paglipat no, Bacoor na.
Parang three D. Yung cellphone.
Ah, sa inyo, Imus pa?
Imus pa.
Country, di ba?
Yung isang ano, kuya ni, ano, konsehal.
Ganda eh.
Bakit ang ano, secret?
Kapatid ni A A. Kasi sa Bacoor siya nakatira.
Ayaw lumuwag.
Ah, kung sa inyo, Imus.
Ah, Imus pa.
Oo,
Yung Kuya Obet nga pangalan, Obet. Roberto.
<laughs> May basag yan.
Roberto ba? Yun yung konsehal sa Bacoor.
Eh?
oo. Yung kasi,
Na ano doon, strike at saka
strike.
Lani.
Sila, sila,
Strike one.
Lani.
sila, sila sa ano.
Palit-palitan lang sila.
Oo.
Ang vice si Mendiola.
Oo nga, no.
O, kapatid nila yon.
Si Strike, Mayor Strike, Mayor Lani.
Oo nga, napalitan lang nila.
Nag-asawa lang yun, kaya Mendiola apelyido.
Palitan lang pala mga Revilla ron, no.
Mm. Walang makakasingit doon.
Salit-salit lang sila daw.
Pares pa kayo naka-live ah.
Oo, no, sino-sino kayo sila.
Hindi na kayo, hindi naka-live yun.
Ba't kayo nag-live para hindi ma-full storage?
Umalis sa strike, sila ni naman.
Yan.
Hindi.
O kaya yung Mendiola.
Hindi live yan.
Eh, Revilla rin pala yan.
Camera.
Oo.
Mas maganda camera ni ano, Rod.
Ate rin nila yon.
Tignan mo oh.
Matanda pa yung Kebo.
Pagka dito sa ano video, maganda.
Princess, iba yung princess niya.
Hindi, yung princess na medyo bata-bata pa.
Malinaw siya. Diba?
O, iba yun.
<laughs>
Doktor asawa niya.
Ayaw mo yan? Nakikita yung mukha mo.
Ang anak ni Princess, etong si Iggy.
Oo.
Hmm.
Yan si Iggy, si Ate.
Ayaw mo.
Na
Sa
Anak niya?
konsehal. Anak niya yun, oo.
kanya, Rodini, ang layo, no?
Ha?
Kasi dito niya pinarehistro, di ba may bahay sila dyan sa
Ang layo. Sa akin, ang lapit, oh.
Di ba't siya ang lapit?
Lan?
Oo.
Oo, eh.
Yun.
Yung kay Rod ang layo.
Anak ni Princess yun, Iggy.
Ang layo.
Si Atom mo.
Peke yun.
Si, ano, princess.
Ah, si Princess.
Ewan ni Atom dito.
Betam. <laughs>
Ah, gumaganap ng ano, no?
Taga Sherwood yun eh.
Ano yun?
Taga Sherwood yun?
Ah.
Ano yung dati sa convocation?
No, nakita mo yan?
Hmm, pulis yun dati.
Lagi ako, ha?
Pulis.
Oo, sabi.
Sleeping Beauty ba yun? Basta mga ganon,
Sino sabi sa'yo?
Betong.
princess, no?
Kaya Tom? Binabati ako lagi niya pag nadaan ako doon.
Hmm. Ang bait yan?
Tropa kayo dun.
Anak pala ni Princess ano.
<clears throat>
Dito naka-record pa yung mga pinag-uusapan natin.
Bagsak.
Meron?
<laughs>
Ah.
Lang niya. Huwag mo yan, huwag mo yan ipas ha.
Nagpa-vlog.
Nagmamarites kami dito.
<laughs> Naririnig.
Nagpa-vlog si ano.
Oo, eh maririnig marites natin.
<laughs> Marites. Gerson niya, Marites yan eh.
Oh, magpahalo-halo pa si Kuya Max.
Ay!
<laughs>
Meron pala doon, Manong Barb, sayang.
Halo.
Sana patak-patak tayo
Sayang.
Sarap nga eh,
doon.
Saan?
halo-halo eh.
Doon nga, Manong Barb, bago, sa Bucandala.
Ah, ah, eh, lampas na.
Sayang.
Sayang.
Hindi, meron pa naman
Babalik tayo.
Ha?
dito.
Balik tayo.
O, balik ka.
Ha?
Oh, halo-halo.
Balik ka.
Oo. Oh.
Sarap halo-halo eh.
Sige, babalik tayo. May daan dito, di ba? Nars?
Wala.
Yan, umikot ko dyan. Ano ba?
Ikot to eh, no?
Init eh. Yan, ikot dyan.
Oo, sa amin.
Wala di.
May tagusan ba rito?
Oo, oh, meron dyan.
Kaya.
Sa kabila ka dadaan, doon sa amin.
Kanan nga lang, no?
Oo.
Damo na tayo sa inyo.
Oh, doon na lang kala nurse.
May dala ka pa pera, Ate Jane?
Oh, yun lang.
Oh, may dala pera si Ate Jane. Ah, sagot tayo ng Ate Jane.
Kanan.
<laughs>
Lagay mo, ano, gasoline allowance.
Ito, dito, ano?
Hindi, hindi.
Hindi dyan, dito.
Hindi, kakanan pa dyan. Kakanan.
Hindi, tagusan din yun, di ba?
Kanan. Puro ba?
Hindi, wala na yun.
Hindi.
Wala yun?
Subdivision yan.
Ay, sosyal, sosyal, sosyal.
Si ano, oh, si Kuya, oh, sa...
So si ano?
Nancy!
Si ano?
Onsi, punta kami sa inyo eh.
Ah, si Kuya.
Sa inyo.
Driver.
Okay, kain.
Kakape daw kami.
Ay, magpakape ka!
<laughs> Oo.
Magkakape kami sa inyo eh, kaya dito kami umikot.
Napap...
Nagutom na kami, konsyal eh.
Ah, ice cream lang.
Oh, ice cream.
Diya, diya, ano kami.
Rina!
Dito.
Huwag na raw.
Diretso na.
Huwag na.
Hindi na, kuya.
Hindi, kukuha. May tindahan pala sila ng ice cream. Ayun oh, may karatula.
Huwag na, doon na tayo sa halo-halo.
Kumuha, kumuha.
Baka mapalabot tayo.
Ice? Sige na, diretso na.
Dapat napakadami natin.
Ah, kaya daw kay Consiel eh.
Ayun na.
Ayun oh, may bitbit na sa kuya.
Kapadaan lang tayo eh.
Huwag na.
Magagalit yan. Sabi itong tropang to, ilagyan ice cream ko.
Napakadami natin ito.
May
<laughs>
Mapatuloy.
tindahan pala siya ng ice. Ayun oh. Yan, dyan.
Baka malugi pa siya eh.
Di ko ka dyan.
Eh, sa kanya oh.
Oh, nakaya mo sasakyan nila. Yan, nagbalandra dyan.
Saan doon, Nars? Ha?
Ano? Pagdating mo sa Bucandala, kakanan ka.
Kakanan tayo?
Oo, doon sa tabi ng seven eleven, nasa kaliwa siya.
Oo.
Lagpas ka ng school. Ala, hindi ba
Hmm, tama.
Ng eskwelahan?
matraffic dyan?
Dapat ng school.
Oo.
Eh, ganito ka na.
Hindi.
Wala naman, no? Bakasyon.
Oo.
Ano pa?
Bilisan nyo, alas tres na.
Tama daw, pag uwi natin, alas kwatro na.
Sakto yun. Sakto dumating yung sundo ko eh. Ayoko kasi mag alas singko, naiinip ako.
Alas singko ka na. O, ka isang oras.
Dalawang araw ako nag alas singko nung absent si Carl. Sabi ko, ay, alas kwatro na, dapat uwi na ako.
O, ka isang oras eh.
Nag-extend ka na isang oras.
Eh, sampung taon na ako, alas kwatro, wala na ako, alas singko na ako, hindi ako napayag. Oo, nakakainip ka mo. Isang oras? Kahit magpaikot-ikot ako doon.
Tutulugan mo.
Eh, maaga ka pa napasok, di ba?
Ah, oo, maaga ako napasok, hindi ako nalalate. Yun nga, ayoko na alas singko.
Nag-uwi rin eh, pag lagi nauwi rin.
Hmm? Ayaw na rin nun, Mike. Kaya ako dati pa naman ako nung nagsimula ako dyan. Sa umaga talaga ako. Kaya dire-diretso ko pa.
Sasayang tayo ng oras eh.
Hindi, naman.
Meron?
Wala.
<laughs> Nakalimutan eh.
Nakalimutan natin. Bagong bukas yun eh.
Diba?
Oo.
Ah, dito, Nars. Dito lang?
Diyan, diretso pa doon sa papuntang ano, school ng Bucandala.
Doon sa elementary. Bucandala.
Elementary?
Bucandala pala, Bucandala.
Kakanan ka.
Ah, mukhang dala pala.
National, National, Bucandala National High School.
Sa Iros.
Kantahin niyo muna si Ate Jane, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Ano, financer?
Happy birthday to
Financer.
Oo, financer.
you. Happy birthday.
Yung, yung ano, finan...
<laughs>
Ayan o, dyan nagpa-check up si Ma'am ano eh, stroke. Si Ma'am Jo, ay normal naman daw.
Sa mga diabetes.
Ano ba sakit?
Nag-gentry doctor, normal naman daw. O eh, ano magagawa ko?
Ano ba sakit noon?
Puro normal.
Ano sakit noon? Ano sakit noon?
Ha?
Ano sakit ni...
In M R I, ewan ko kung ano nakita, hindi pa naman binibigay ni Ma'am Jo yung resulta eh.
Hindi tinatanong niya alam kung ano yung
Pinapaganyan ko naman siya, nagaganyan niya. Sabi ko kasi nga baka stroke, hindi naman daw.
Ano masakit pa?
Hindi, dati tumaas B P niya yung nang init.
Ah.
Nagsuka siya, nagsuka.
Lumabo ang mata nun, Nars eh. Nars?
Ano, murder sila, murder siya ng labing tatlong halo-halo kay Ate Marie. Siya pa may sagot.
<laughs> Kaya na blood.
Pagkakain nila after meeting, ako, nagsuka na siya, nagsuka. Eh di, tinawag ako.
Kaya na blood yun.
Night stroke.
Kaya na blood. Dami halo-halo eh.
Oo, di ba one, ano, ron ang B P, one seventy? one seventy-seven pa eh.
Sabi ko nga eh, three hundred eh.
<laughs> Gra- grabe, no?
Oo nga, hindi nga. three hundred over ano, over two.
Landed.
Oo, meron nga ganoon.
three hundred?
Eric na yung mata nun.
Tiyo ko, one, three hundred over one eighty eh. Eh, na ano, ano, ugat.
Hindi, ano na yun? Ano pa, buhay pa siya.
Yung tiyo ko nabutasan dyan, tatlo. Pero hanggang ngayon buhay.
Kaya nga,
Yung
Hindi kami kumain,
meron.
mga nagdala, namatay.
no? Libre ako.
Oo.
Ni na Ma'am Lorena.
Yung mga bayaw niya, namatay na siya na natira. Eh, siya yung unang nagkasakit.
Siya, siya yun na
At saka milma siya. Milma. Kasi tinanggalan ng mga blood clot sa ulo, inoperahan sa pila.
no.
Yung mga bilas, yung mga bilas na namatay na.
Di ganun tayo niyan. S M.
Siya natira.
No? Tapos dire-diretso lang, di tayo kakana, kakali, kakaliwa, kanan.
Nantindi eh. Wala pa.
Di ba?
Mga bisyo yung kanya.
Di ba, pag, pag ano, may, ano, oval,
Sabi ko, ano ka ng ano, pag pagbibigyan ka pa ni Lord,
Oo.
Hmm.
kahit limang operasyon sa ulo, buhay ka pa.
sa may plaza, di, hindi tayo kakaliwa agad tayo, di ba?
Oo.
Andun nga, may kaklase nga ako, naka, na,
No?
Oo.
nakapag-deliver ba kayo doon sa ano, Sibya?
Ano?
Tapos natin dito, di ba?
Hmm, dyan.
May pati doon, di ba?
Oo.
Oo, may nakita nga ako yung
Jessie, ano, kaklase ko yun, twenty-five lang yun.
Iikot lang tayo.
Yan, no?
Noong mainit,
Di ba yung may bigote? Di ba yun? Lalaki ba yung babae?
ilan, singkit mata noon eh,
Init, no?
Babae?
asawa niya yung la- isa niya sa akin dahil
Init.
Init nito.
lalaki
Hindi
Ah, lalaki.
namatay.
kaya ang aircon nito.
Umakyat sa bubong, nagdikit daw ng Vulcaseal.
Oo,
Tatlo kasi tayo.
Kasi me- medyo
Ha?
Tatlo.
nag-uulan na eh.
Mainit talaga dito.
Uulan, hindi, ma napagod, pagbaba.
Kahit dalawa lang kamo kami rito.
Ah,
Pero buti ka ako nakababa pa.
Tagaktak pa ako si ano eh. Sama ko si Nano pa naman.
Hindi pa nahilo nung nakababa.
<clears throat> Si
dahil sa init.
Akin, oo.
Ayun o.
Si Pastora, si Jack Tessie.
fifty-five lang yun.
Ah, oo.
Ah, kaya
Yung Jack Grace.
Pero
Kaka-reunion lang namin noong November, sama-sama kami.
dalawang Jack kasama ko. Pawis na pawis eh.
baka mahina ang katawan niya nung oras na yun.
<laughs>
Nihigop kasing init.
Baka ano, baka ako nahika, hinika.
Hindi, may na, may na lumamig ko eh.
Hika.
Aircon na to.
Hinihika kasi yun eh.
Maghika talaga.
One way lang din, no?
Oo, eh, umakyat pa sa bubong. Eh, mainit, alas diyes sa initan.
Hika.
Ayan, dito lang daw sa seven eleven.
Ha?
Ayan.
Ayan, to, to, to. Ayan.
Ayan o.
Yan.
Hanap ka paradahan.
Saan ba?
Meron pa paradahan.
Digimon?
Meron pa paradahan.
Diyan, seven eleven mismo?
Oh, ayun o.
Yung sa likod oh. Ayun oh.
Ayun o, letter M. Ang laki, green. Doon tayo paparada. Parada.
Ay, Manong Barbs.
Oo. Ano pwede pumarada? Yun ang madali, re-reserve ka na namin.
Ayan, dyan, seven eleven.
Kailangan eh.
Order na kami, Siyam.
Oo, oh,
Sige.
Hanap na lang.